Welcome to Elena Park YouTube.
Hi! Andito uli ako sa Changpowon. Ayan na naman, papakita ko na naman sa inyo ang gumamela. Tingnan nyo. Sila busy doon. Ako busy rin sa sarili ko. Ayan. Ikutin ko na naman itong Changpowon. Dito, punta tayo dito. Ano ba yan? Dadaan ako dito sa pagkadikit na daanan. Wala masyadong bulaklak at medyo madilim na rin. Hindi masyadong masaya. Ayun yung falls. Fake na falls yan. Kunwaring falls lang po yan. Ayun, tingnan niyo po. Wala masyadong bulaklak. Mga bulaklak sana ang gusto ko. Wala. Wow, ang ganda-ganda ng cactus.
Nagdiya cellphone ko ante, nagmaday ti picture.
Grabe. Ganyan laki, oh. Kalaki-laki po ng cactus na ito. Grabe, ang laki-laki ng cactus. Ando, ang dami. Giant cactus na to.
Dito na ang nawawala na titi dalawa.
Asan? Parang nilagyan yata ito ng belot, oh.
Wala yan.
Yan.
Andun pala yung size oh, big size. Ate Lina, yung big size.
Mm, akala ko ito ay binilot-bilot ng plastic. Hindi pala, natural niya siya, oh. Huy, ang laki, ano? Ayan yung giant cactus, oh. Hanggang doon na yata, oh. Mukhang pupunta na doon sa bubong, oh.
Jenny, ti big size na daw ba?
Oo. Hala, meron doon ano, oh, pwede manguha, ano? Hindi pwede. Kinakausap ko yung aking friend. Yung aking invisible friend.
Ay, may bayabas dyan? Kuha ako, Bi, kahit tatlong piraso. Ay, bayabas bala yan?
Bunga, oh. Ayun, oh. Dalawa.
Uy, may bayabas dito, oh.
Ayun, oh, bunga.
May bunga?
Ah, putik to. Guava, guava.
Uy, meron pa dito, oh. Cactus. Mga giant cactus. Ayan, oh. Ganda, no?
May bulaklak na yung cactus, oh. Sige nga mo.
Oh, ngayon ako nakarating dito sa taas. Ito pala yung, andito pala yung ano, oh, dahon ng saba. <laughs> Banana. Banana, banana. Ayun sila. Bye-bye. Magtitiya po yan, magtitiya.
Ang gagawin natin?
Naka-red pala.
Ano? Picture, nagkaganyan-ganyan kami. Ano yan? Kanino yan?
Live.
Auntie.
<laughs>
Okay, okay.
This uh, brake.
Break. Okay.
Makinig kayo, makinig.
Yeah.
On, under, under, under is
Brake. 완전 브레이크예요. 이, 이거 봐봐. Eh, huwag mo tong hawakan. Ito lang ang hawakan mo.
under is brake.
Ito lang ang hawakan mo. Tapos pag ibaba mo ganun siya, yun ang brake. Okay?
Under brake.
Oy, dali, dali. Kata, kata, kata.
Dali, dali. ten minutes na lang.
Okay, okay.
Yeah!
Oy.
Haan, nagpidal kami.
Chidero ka, chidero.
Nagpidal kami. Ipidal mo ah, kawawa siya.
Oy, bakit hindi ako makapidal?
Aurora, tingin ka dito.
Uy!
Nagpidal kayo ata na. Ipidal mo.
Ay, hindi mataas eh. Hindi ako makaano eh. Mataas ang, ang baba ko.
Ayun, si Chona yung driver.
Kasi pinili mo no lang te. Uy, ba't ang, ang taas ng ano nila? Hindi ko maiano eh.
Yan na yan. Yan na
Hindi! Hindi pwede!
Huwag naman. Dito ako sa gitna.
Ani, di, hindi ko siya ma-drive.
Sandali ah! Hi! Andito na po kami sa Changpowon, paikot-ikot.
Bakit hindi? Ang, ang taas dito kasi eh. Ang taas.
Mataas ba? Sarap-sarap. Tikman natin. Ito pa ay suman sa kamuting kahoy. Ang sarap-sarap. Nakabili po ako ng pitong piraso. Ang pitong piraso po ay magkano? Dito po sa Korea ay mahal. Kasi po syempre, mahal na dito, nakarating na. Yung kamuting kahoy na, ang lambot. Ayan o, oh, malambot. Magkano ba ito? Magkano? Pito. ten thousand won. Yung ten thousand won ay katumbas ng four hundred pesos. Pitong piraso, four hundred pesos. Kakain ko lahat to. Ito po yung sugat ko. Oh, nasugat ako sa sapatos. Ano ba yun? Kung ano na naman sinasabi ko dito. Kuminsan, kinakalimutan na lang yung presyo. Basta lang makakain. Di po ba? Kalimutan ang presyo para makakain ng kakanin. Hmm, nahulog. One down. Hanggang hindi pa ito kinukuha nung ano namin, nung boss namin. Ang dami ko din ganito. Naku, nagkumupas na yata. Hanggang dalawa lang siguro ang kaya kong kainin, tapos hindi na ako kakain ng gabihan. Masarap! Ang sarap-sarap.